Kwento tungkol sa pagkakaibigan. Isang araw, may dalawang magkaibigan sina Olivia at Maiko. Magkaiba sila ng ugali, si Olivia ay seryoso at palaging nakatuon sa trabaho, samantalang si Maiko ay palabiro at mahilig sa sining. Madalas ay sinasabihan ni Olivia si Maiko na, sayang oras mo sa mga bagay na di naman nakakain o nakakapera. Ngunit isang araw, nagkasubdikit si Olivia at napilitang magpahinga. Sa panahong iyon, si Maiko lamang ang palaging bumibisita, nagdadala ng mga bulaklak, at nagpapasaya sa kanya sa pamamagitan ng kanyang mga kwento at tula. Doon napagtanto ni Olivia na totoo ang sinasabi ni Maiko na may mga bagay sa buhay na hindi kailangan para mabuhay, pero sila ang dahilan kung bakit masarap mabuhay. Aral. Ang pagkakaibigan, tulad ng sining o pilosopiya, ay hindi kailangan para sa pisikal na kaligtasan, ngunit ito ang nagbibigay kulay, saysay, at saya sa ating pag-iral. Hindi lang basta mabuhay ang mahalaga, kundi kung paano natin pinahahalagahan ang buhay sa pamamagitan ng mga taong nagmamahal at nagbibigay inspirasyon sa atin.